Hmm. Che, inaway ka, Che? Parang ano lang yan si ano ba, si Beauty ba, nang-aaway? Paluin natin, Che. Hmm, kayo na. Ang taba-taba na ni Tor. May blood talaga ikaw, Tor, ba? Yan pa yata to si She lang. Hmm. Hmm, dalawa. Oh, sawayin mo yung anak mo, napakakulit ha. Ang kulit niya ano ba? Hmm. Ganda talaga nila, aga-aga pa, nakatulog na oh. Tulog-tulog pa oh. Hmm? <laughs> Ang kulit ni Beauty. Ah, kulit niya. Ay, ginagawa sa anak mo, She. Ganda ng presyo ni Toro. Si Toro, si Toro. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. See you.